Hello mga viewers! Sa pagtulog, dalawa lang ang pagpipilian. Keso makatulog tayo agad or manood ng Netflix hanggang hating gabi at mag-a-alarm para magising ng maaga. Importante na meron tayong sapat na tulog sa loob ng isang araw. Ngunit hindi lahat ay nakakakuha ng sapat na tulog. Sa video na ito, i-discuss natin ang mga pagkain na maganda kainin para tayo ay makatulog agad sa gabi. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love life lessons at huwag kalimutan pindutin ang bell button para laging maging updated sa aming mga bagong videos.
Ito ang mga gulay na dapat kainin para makatulog agad sa gabi. 1. Kamote. Ang kamote ay kilala sa kanyang mataas na antas ng potassium at magnesium. Ang potassium ay mahalaga sa pag-regulate ng normal na pagsasagawa ng muscles, habang ang magnesium ay kilala bilang isang mineral na nagpaparelax sa katawan. Ang pagkakaroon ng mataas na antas ng mga ito sa kamote ay maaaring makatulong sa pagpapalambot ng mga muscles at pagpaparelax bago matulog. 2. Pechay. Ang pechay ay naglalaman ng tryptophan, isang amino acid na may mahalagang papel sa pagpapababa ng stress at pag-relax ng katawan. Ang pagkakaroon ng sapat na tryptophan sa katawan ay maaaring makatulong sa paghanda sa katawan para sa mas mahimbing na tulog. 3. Kangkong. Kilala sa kanyang mataas na antas ng potassium at calcium, ang kangkong ay maaaring tumulong sa pag-regulate ng nerve function at pagpaparelax ng katawan. Ang mga mineral na ito ay mahalaga sa pagkontrol ng mga neural impulses at pagpapalakas ng mga muscular contraction na kapaki-pakinabang para sa pagpapahimbing ng tulog. 4. Lettuce. Ang lettuce ay hindi lamang isang magandang pagpipilian para sa mga salad, kundi kilala rin sa kanyang nilalaman na lactucarium. Ito ay isang natural sedative na maaaring makatulong sa pagpaparelax ng katawan at pagpapahimbing ng tulog. Ang pagkakaroon ng lactucarium sa lettuce ay nagbibigay ng potensyal na epekto ng pagpaparelax sa katawan na maaaring makatulong sa pagtulog ng mas mabilis at mas mahimbing. 5. Talong. Ang talong ay mayaman sa mga phytonutrients na nagpaparelax sa katawan. Ang mga ito ay nagbibigay ng mga anti-inflammatory at antioxidant na benepisyo na maaaring magdulot ng pagpaparelax ng katawan at pagtulong sa pagpapahimbing ng tulog.
Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!